Sarong kotse nahulog sa hibabaw na porsyon sa sarong ampas sa Barangay Batulinaw, Baras, Catanduanes, alas dos y medya kasubagong hapon. Sigun kay Police Captain Brenda Hate, ang acting chief of police kan Baras Municipal Police Station. Pigmamaneho ang kotse kan sarong setenta y singko anyos na lolo na residente kan Barangay Osmeña, parehong banwaan. Lunad ang sa iyang esposa, asin sarong makuapo na pauli na kuta sa indang residensya. Haling Virac kan mangyari ang insidente. Nagluluwas naman sa investigasyon na nangiturog ang driver mantang nasa katahawan kan biyahe.
Bali, ito pong aksidente na ito, ma'am, yung nakatulog po yung driver at nakabig niya sa kanan, yung manibela. Medyo mababaw lang naman na bangin, nakaharang yung saging, mga puno ng saging. Yan yung nakaligtas sa kanila.
Dai man na nalugadan sa insidente, mantang minimal na danyo sana man ang sinapo kan kotse. Katakod kaini, may pagirumdum naman ang P N P sa mga motorista.
Ito po yung mensahe ko po sa mga motorista na mag-ingat po sa pag-drive, lalo na po ngayon, madulas po ang daan. At kapag naantok po, baka pwede muna tayong matigil muna sa tabing daan, mag-idlip na muna para makaiwas po tayo sa aksidente.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.